May lead na mga pulis sa isa sa persons of interest na dumukot sa Amerikanong si Elliot Eastman sa Zamboanga del Norte. Tinitingnan kung may koneksyon ito sa Abu Sayyaf at iba pang teroristang grupo. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Nagtungo sa Zamboanga del Norte ang Federal Bureau of Investigation ng United States para humingi ng update sa dinukot na Amerikanong si Elliot Eastman. October 17 dinukot si Eastman ng mga armadong lalaki sa kanilang bahay sa bayan ng Sibuco. Binaril siya sa hita at isinakay sa isang bangka. Nakipagpulong ang ilang tauhan ng FBI sa alkalde ng Sibuco pati na sa pamilya ni Eastman. Ayon sa Philippine National Police, dalawang persons of interest ang iniimbestigahan nila sa pagdukot kay Eastman. Tinitingnan din daw ng PNP ang posibleng koneksyon ng persons of interest sa grupong Abu Sayyaf at iba pang terrorist group sa Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Region. Katunayan, may lead na raw ang mga pulis sa isa sa kanila base sa pahayag ng ilang testigo.
So far, there is no indication pa na nakatawid po ito ng either Basilan or Sulu po. But just the same, binabantayan po nila yung kanilang coastal.
Hinihinalang papunta ng Sulu o Basilan ang bangka kung saan isinakay si Eastman. Doon din dati nakabase ang Abu Sayyaf. Pero sabi ng PNP,
One of the suspects ay apparently ay wala naman pong takip sa mukha at nakita po doon na sinasabing inaayos di umano yung isang bangka po doon. So may mga composite artist sketch na po tayo. We have the alias so far.
hanggang ngayon wala raw naiuulat na humihingi ng ransom para kay Eastman.
No, the military has never come here.
Sa isang vlog noong September 28, ikunento pa ni Eastman na nakatanggap siya ng banta sa kanyang buhay.
I've never seen one. Except for maybe from Arabia Saudi Arabia. All the Philippines. But I feel like I've been staying in this area for so long to the point where people, I don't even know if people like me anymore. Maybe they want bad things to happen to me now.
Bantay sarado naman ang Philippine Army at PNP sa mga border ng probinsya ng Sulu. Nakadeploy na rin ang intelligence units ng militar. Kinausap na rin daw ng provincial government ng Sulu ang lahat ng alkalde na maging mapagmatsyag sakaling pumasok ang grupo ng kidnappers sa probinsya. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.